Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin, pagpapala at kapayapaan ay sa ating Propeta Muhammad sa kanyang pamilya. Welcome to the group called mga tagapagkaila ng Sunnah o mga Quranist o mga tagapagkaila ng tradisyon. Ang episode na ito ay para sa kanila. Ano ang mga pangunahing katangian ng mga tagapagtaguyod ng pagtanggi sa Sunnah? Ang unang katangian nila ay hindi sila iskolar ng Sharia. Hindi mo sila makikita bilang estudyante ng kaalaman o iskolar ng Sharia, kundi karamihan ay nagtapos sa kolehiyong pang-agham na walang kinalaman sa Sharia, tulad ng medisina, inhinyeriya, parmasya, pilosopiya. Ang ikalawang katangian ay gumagamit sila ng mga magagandang salita tulad ng akademikong pananaliksik at siyentipikong pananaliksik upang ipakita sa mambabasa na sila ay may alam. Ang ikatlong katangian ay palagi nilang inuulit ang parehong mga pagdududa ng mga orientalista sa parehong estilo ng presentasyon nito, at ito ay isa sa mga pinakakakaibang bagay na ipakita ang mga pagdududa ng mga orientalista bilang mga argumento. Siyempre, ito ay isang bagay na dapat nakakahiya. Ang ikaapat na katangian ay palagi nilang inuuna ang rason kaysa sa tekstong Sharia. Kahit na kaunting pagninilay-nilay ay magpapakita sa tao na walang kontradiksyon sa lahat sa pagitan ng rason at ng teksto bago tayo pumasok sa teksto. Pagpapaliwanag ng mga isyu ng mga tumatanggi sa Sunnah, gusto naming malaman kung ano ang ibig sabihin ng Sunnah ng propeta. Ang Sunnah ay kung ano ang ginawa ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan sa paniniwala, salita, gawa, pag-apruba at pag-iwan sa konteksto ng batas. Ang lahat ng Sunnah ay dokumentado. Ang lahat ng Sunnah ay nakasulat. Wala kaming narinig mula sa propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, maliban na mayroon kaming nakasulat na aklat tungkol dito. Sinabi ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, sumakanila nawa ang kaluguran sa propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, nakakarinig kami mula sa iyo ng mga hadith, ngunit hindi namin ito matandaan. Hindi ba namin ito isusulat? Sinabi niya, oo, isulat ninyo ito, isulat mo, sapagkat sa pamamagitan ng kanyang kamay na hawak ang aking kaluluwa, walang lumabas mula rito kundi katotohanan. Alam ninyo, mas mataas ang pagdodokumento ng Sunnah kaysa sa lahat ng aklat ng kasaysayan. Kung ikaw ay kumbinsido may isang tao na tinatawag na Alexander the Great, dapat kang makumbinsi sa katotohanan ng lahat ng mga hadith na naipasa mula sa propeta. Sumakanya nawa ang kapayapaan dahil ang mga kondisyon para patunayan ang katotohanan ng isang hadith ay mas mataas kaysa sa lahat ng mga pinagmulan mula sa mga aklat ng kasaysayan, at ito ay kinikilala ng mga orientalista.
Hayaan mo akong sorpresahin ka rin at sabihin sa iyo na ang isang mahinang hadith, hindi isang tunay, ay mas mapagkakatiwalaan kaysa sa lahat ng mga banal na aklat. Ang mga banal na aklat sa mga naunang relihiyon ay mayroong pagkakahiwalay na umaabot sa daan-daang taon. Ang hadith, para masabing ito ay mahinang hadith, ay nagkakaroon ng pagkakahiwalay ma sa isang henerasyon lamang, halimbawa mula kay ganito patungo kay ganito, ngunit mula kay ganito patungo kay ganito. At mayroong pagkakahiwalay sa isang henerasyon lamang, si ganito mula kay ganito, pero si ganito ay hindi nakatagpo si ganito, kaya't ito ay mahinang hadith. Ang pagiging maaasahan ng mahinang hadith ay mas mataas kaysa sa lahat ng mga banal na aklat, walang isang banal na aklat sa mga naunang aklat. Maliban kung mayroong pagkakahiwalay ng higit sa isang henerasyon, dalawa, tatlo, at umaabot sa daan-daang taon. May magsasabi sa iyo, paano naman si Abu Huraira na nag-uulat ng maraming hadith kahit nakasama niya ang propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan sa loob lamang ng ilang taon? Lahat ng hadith ni Abu Huraira na hindi pa naitatala ay fifteen hundred seventy-nine hadith. At ngayon, mayroon tayong libo-libong mga Muslim na nagmememorya ng Bulugh al-Maram na mas malaki kaysa sa lahat ng mga ulat ni Abu Huraira. Kaya't maghintay ka muna at hayaan nating simulan ang paksa mula sa simula. Ano ang mga ebidensya mula sa Quran tungkol sa obligasyon ng pagsunod sa Sunnah? Una, ang malinis na Sunnah ay isang paliwanag ng Quran at pagpapaliwanag para sa mga tao. Sinabi ng ating Panginoon, at ipinahayag namin sa iyo ang paalala upang ipaliwanag mo sa mga tao ang ipinahayag sa kanila. Kaya't ang propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay inatasan ng Quran na ipaliwanag ang paalala. Ibig sabihin, inatasan siya ng Sunnah. Kaya't ang Sunnah ay isang utos ng Diyos. At gayon din, ang pagsunod sa propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan sa kanyang mga gawa, utos, at pag-iwas ay isa sa mga paraan ng pag-asa sa Diyos at sa huling araw, sinabi ng ating Panginoon. Tunay mayroon kayong magandang halimbawa sa sugo ng Allah para sa sino mang umaasa sa Allah at sa huling araw. Ang magandang halimbawa ay hindi magiging ganap maliban sa pagsunod at ang pagsunod ay hindi magiging ganap maliban sa pagkilala sa Sunnah. Kaya't inutusan ng Allah, makapangyarihan Diyos, propeta sa Sunnah, at inutusan tayo sumunod sa Kanya, sumakanya kapayapaan. Sabihin mo, kung mahal ninyo ang Allah, sumunod kayo sa akin, mamahalin kayo ng Allah. At sinabi rin ng Allah, sinumang sumunod sa sugo ay sumunod sa Allah. At sinabi rin ng Allah, anuman ang ibigay sa inyo ng sugo, tanggapin ninyo ito, at anuman ang ipagbawal niya sa inyo, kaya't umiwas kayo. Ating Panginoon, kataas-taasan, ay nagbabala sa atin laban sa pagsuway sa Sunnah. Kaya't mag-ingat ang mga sumusuway sa kanyang utos na baka masalanta ng pagsubok. Sinabi ng Allah, hindi sa iyong Panginoon, hindi sila maniniwala hanggang hindi ka nila gawing hukom sa anumang hindi nila pinagkakasunduan. Narito ang sorpresa.
Ang paghatol sa hindi pinagkakasunduan ay hindi sa pamamagitan ng paghatol ng isang talata ng Quran, kundi sa pamamagitan ng paghatol ng Sunnah. Ang paghatol ay sa pamamagitan Sa pamamagitan ng pagbabalik sa kanyang aklat at pagbabalik sa sugo, sumakanya nawa ang kapayapaan sa pamamagitan ng pagbabalik sa kanyang sunnah. Siyempre, maraming mga talata tungkol sa paksang ito, ngunit hayaan muna nating talakayin ang mga hadith na nag-uutos na sundin ang sunnah. Sinabi ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, kaya't sundin ninyo ang aking sunnah. At sinabi rin niya, sinuman ang tumalikod sa aking sunnah ay hindi kabilang sa akin. At sinabi rin niya, wow, tandaan ninyo, binigyan ako ng aklat at ng katulad nito, kasama nito. Tandaan ninyo, malapit nang may isang lalaking busog na nakasandal sa kanyang sopa na magsasabi, sundin ninyo ang Quran na ito. Anuman ang matagpuan ninyo rito na halal, gawin ninyo itong halal, at anuman ang matagpuan ninyo rito na haram, gawin ninyo itong haram. Siyempre, ang hadith na ito ay isang himala dahil ang mga ito, ang mga tao ay talagang lumitaw na sa panahong ito. Isang lalaking busog na yumayakap sa ideya ng pagtanggi sa sunnah. Ilang mga taong marangya na nakasandal sa kanilang sopa, ibig sabihin ay hindi umaalis ng kanilang bahay para mag-aral ng kaalaman. Sinabi ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, manalangin kayo gaya ng nakita ninyo akong nananalangin. Kaya't sundin ang sunnah. At sinabi rin niya, kunin ninyo ang inyong mga ritual mula sa akin. At napakaganda ng paalala ni Abdullah ibn Mas'ud nang sinabi niya na ang pagsumpa sa nagtatato at nagpapagawa ng tattoo ay nasa aklat ng Diyos. Binasa ni Ibn Mas'ud ang sinabi ng Diyos, at kung ano ang ibinigay sa inyo ng sugo, kunin ninyo ito. At kung ano ang ipinagbawal niya sa inyo, itigil ninyo ito. Ay nagsuot ng singsing na ginto. Nang dumating ang kautusan ng pagbabawal, at pansinin na ang pagbabawal ay hindi nasa aklat ng Diyos, kundi mula sa sunnah, ngunit pansinin ang salita. Nang dumating ang kautusan ng pagbabawal, itinapon ng mga tao ang kanilang mga singsing. Ang mga kasamahan ng propeta ay tiyak na alam na ang sunnah ay isang banal na kapahayagan. Sinabi ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, pagpalain ng Diyos ang sinumang nakarinig mula sa amin ng isang hadith at iningatan ito hanggang maiparating niya ito. At sa hadith na ito ay may patunay din sa pagiging mapagkakatiwalaan ng ulat ng isang tao. Maraming hadith tungkol sa obligasyon ng pagsunod sa sunnah, ngunit sinusubukan nating paikliin hanggat maaari. Tatalakayin natin ang mga kondisyon na itinakda ng mga eksperto sa hadith upang matiyak ang katumpakan ng hadith. Ang agham ng hadith ay may mga mahigpit na kondisyon at pamantayan tulad ng pagkakaroon ng sanad at ang pagkakaugnay ng sanad.
Ang pagkontrol sa tagapagsalaysay, kasanayan ng tagapagsalaysay, kaalaman ng tagapagsalaysay kung paano niya ipinapasa ang kahulugan. Ang sanad ay nangangahulugang sinabi sa akin ni ganito, mula kay ganito, mula kay ganito. Kailangan mong malaman kung sino si ganito, si ganito, at si ganito, at ang kalagayan ng bawat isa sa kanila. Tingnan ninyo ang pag-iingat sa pagkontrol sa salita at titik. Tingnan ninyo ang pag-iingat sa pag-aayos ng salita at titik sa hadith ng propeta sa Bukhari na sinabi niya, kapag dumating ka sa iyong higaan at sa dulo nito, nang marating ko ang O Allah, naniwala ako sa iyong aklat na iyong ipinadala at sa iyong sugo na iyong ipinadala. Sinabi ng propeta sa kasamahan, hindi, at ang iyong propeta na iyong ipinadala. Hindi at ang iyong sugo na iyong ipinadala, kundi sinasabi mo at ang iyong propeta na iyong ipinadala. Kaya't ang pag-iingat sa salita sa mismong anyo nito, kahit na hindi ipinagbawal ng propeta ang pagsasalaysay sa kahulugan hanggat nauunawaan ang kahulugan ng salita at kung saan ito tumutukoy, ngunit hinihikayat ng propeta ang pagsisikap na mapanatili ang eksaktong anyo. Natutunan ng mga kasamahan, isang tao na nagsasalaysay ng hadith kay Muawiyah, sumakanya nawa ang kaluguran ng Allah na ipinagbawal ng propeta ang paggamit ng mga sisidlan na gawa sa kalabasa at mga sisidlan na pinahiran ng alkitran para sa pagbuburo. Ang titik na ta lamang ang pagkakaiba, kaya sinabi niya, huwag gamitin ito para sa pagbuburo. Kaya kapag may dumating na huli at itinatanggi ang sunnah, ito ay tahasang kahangalan at pag-aaksaya ng pagsisikap ng libu-libong mga iskolar, mga tagapagsalaysay at mga kasamahan na naglipat ng mga aklat at mga salaysay na ito sa pinakatumpak na pagbigkas. At sa tamang mga salita na mas mahalaga kaysa sa lahat ng iyon ay ang pag-aaksaya ng banal na paghahayag. Ngayon, hayaan nating magtanong ng mga direktang tanong sa mga tumatanggi sa sunnah. Ang unang tanong ay, paano ninyo tinatanggap ang Quran ngunit hindi tinatanggap ang sunnah? Kahit na ang daan na kanilang dinaanan ay iisa at sinunod ng mga kasamahan ang pamamaraan ng pagtiyak sa parehong Quran at Sunnah. Ang pangalawang tanong ay, bakit ang mga kasamahan ay masigasig sa pag-iingat ng Quran noong panahon ng propeta? Sumakanya nawa ang kapayapaan. Kung ang Quran lamang ang tanging sanggunian, kung gayon, bakit ang pagsisikap na itago ang hadith? Sinabi ni Anas bin Malik, sumakanya nawa ang kaluguran ng Diyos, kami ay nasa piling ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, at nakikinig kami sa kanya ng hadith. Kapag kami ay tumayo, aming pinag-uusapan ito sa isa't isa hanggang sa aming maalala ito. Si Jabir bin Abdullah, sumakanya nawa ang kaluguran ng Diyos, ay naglakbay patungo kay Abdullah bin Unais ng isang buong buwan para sa isang hadith lamang.
Gusto kong malaman kung paano babasahin ng isa sa mga Quraniyun ang pangalan Abdullah bin Unais. May Arabo gustong itanggi ang Sunnah, kaya binasa niya ito bilang Abu Asid al-Saidi. Binasa niya ito bilang Abasido. Lumabas si Muhammad mula sa silid at tinawag Abasid at sinabi sa kanya, at ang salitang Al-Bayhaqi ay ibang. Ito ay uh, mula kay Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Ito ang antas ng kultura ng mga tumatanggi sa Sunnah sa ating bansa. Ang mahalaga ay ang mga sahaba ay masigasig na masigasig sa pag-iingat ng mga hadith ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan at sa pag-aaral nito. Sinabi ni Ibnu Abbas, kapag narinig ninyo mula sa akin ang isang hadith, pag-usapan ninyo ito sa inyong mga sarili. Si Abu Huraira ay naglalaan ng ikatlong bahagi ng gabi para sa pag-iingat ng mga hadith ng propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan. Ang ikatlong tanong para sa mga tumatanggi sa Sunnah, saan sa Quran ang paraan ng pagdarasal o paraan ng zakat o paraan ng hajj o ang anyo ng adhan? Ang mga obligasyon at mga sunnah ay hindi maipapaliwanag kundi sa pamamagitan ng sunnah. Ang ikaapat na tanong, at ang tanong na ito ay halos nagtatapos sa paksang ito. Paano nagdarasal propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan at kanyang mga kasamahan patungo sa Jerusalem at wala sa aklat ng Diyos ang makapangyarihan? Ang pagdarasal patungo sa Jerusalem ay isang sunnah at gayon paman walang pagtatalo na ito ay isang kapahayagan mula sa Diyos ang makapangyarihan. Sinabi ng Diyos ang makapangyarihan, sasabihin ng mga hangal sa mga tao. Ano ang nagpalihis sa kanila mula sa kibla na kinagisnan nila? Tamang kibla ito at marami pang ganito sa aklat ng Diyos. Sinabi ng Diyos, anuman ang inyong putulin mula sa mga puno ng datiles o iwanan itong nakatayo sa kanilang mga ugat, ito ay sa pahintulot ng Diyos, kahit na ang Diyos ay hindi nagbigay ng pahintulot sa kanyang aklat sa pagputol o pag-iwan ng puno ng datiles. Ang ikalimang tanong para sa mga tumatanggi sa Sunnah, sinabi ng Diyos, ang makapangyarihan, pagkatapos ay magpatuloy kayo mula sa kung saan nagpatuloy ang mga tao. Ang tanong ay, saan nagpatuloy ang mga tao? Ang ika-anim na tanong ay, bakit sa buong kasaysayan ng ummah ng Islam, walang isang henyo, iskolar, palaisip o dalubhasa sa relihiyon na nakakaintindi sa paraan ng pag-unawa ng mga tumatanggi sa Sunnah? Lahat sila ay nagkakaisa at sumasang-ayon sa kahalagahan ng pagsunod sa Sunnah. Ang pinakamabuting mga henerasyon na pinuri ng Diyos, ang makapangyarihan, ay nagkaisa sa kahalagahan ng pagsunod sa Sunnah. Ang kanilang pangunahing layunin noong panahong iyon ay ang pagsisikap na mapanatili ang pamana ng propeta At ang sunnah ng propeta. Isa sa kanilang pinakamalaking pagsisikap sa panahong iyon ay ang pagsisikap na mapanatili ang pamana ng propeta at ipasa ito sa pamamagitan ng letra, salita at pagbigkas. Tanong pito, at ito ay isang halimbawa na nagpapakita ng kababawan ng mga tumatanggi sa sunnah kung ang isang tao ay nagbasa ng utos ng Diyos tungkol sa pagpapanatili ng ugnayan sa pamilya. Si Farah ay dumating sa tiyan ng kanyang ina at hinawakan ito at sinabi, ganito ko pinapanatili ang ugnayan sa sinapupunan ng aking ina. Maaari bang pabulaanan ito ng isang tumatanggi sa sunnah o sa tradisyon? Ito ang kanyang pag-unawa. Tanong walo, isipin na ang isang tumatanggi sa sunnah ay nasa lungsod ng propeta. Sumakanya nawa ang kapayapaan, at kapag nagdasal ang propeta ay sinabi niya, hindi ako magdarasal tulad niya dahil hindi ko ito nabasa sa Quran. Sa Quran, kapag nag-utos ng isang bagay, sinasabi niya na ito ay wala sa Quran. Kapag nagbabawal ng isang bagay, hindi siya tumitigil sa kanyang pagbabawal at sinasabi niya na ito ay wala sa Quran. Saan mo ilalagay ang mga tumatanggi sa Sunnah? Hindi mo magagawang ihiwalay sila sa mga mapagkunwari. Tanong ikasiyam, bakit inuulit-ulit ng propeta ang hadith at hindi niya ito basta-basta sinasabi at sinusubukan niyang ipaliwanag at ilarawan gamit ang mga halimbawa upang linawin ang kahulugan ng mga hadith? Bakit siya masigasig na ipaintindi sa mga sahaba ang kahulugan ng hadith, ang konsepto ng hadith, at kung paano ito isasabuhay? Tanong ikasampo, bakit nagbabala ang propeta? Mula sa pagsisinungaling tungkol sa kanya, sinabi niya, sino mang sadyang magsinungaling tungkol sa akin ay maghanda na ng kanyang upuan sa apoy. At ang hadith na ito ay mutawatir. Kung ang sunnah ay walang kahulugan, bakit may ganitong kasigasigan na huwag siyang pagsinungalingan sa anumang hadith? Kung ang sunnah para sa kanila ay hindi patunay, bakit mahigpit na ipinagbawal ng propeta ang pagsisinungaling tungkol sa kanya? Buod ng episode na ito, bawat hadith na may tamang sanad na iniuugnay sa propeta ay mula sa banal na paghahayag. Tingnan ninyo ang sinabi ng propeta, sa Diyos hindi ako nagbibigay o nagkakait sa sinuman. Ako ay tagapamahagi lamang, inilalagay ko kung saan ako inutusan. Ang sunna ay banal na paghahayag, ang tumatanggi rito ay naliligaw. Sinabi ni Ibn Hazm, kung may isang tao na nagsabi na hindi kami kukuha maliban sa kung ano ang aming natagpuan sa Quran, siya ay magiging isang hindi naniniwala ayon sa pagkakaisa ng ummah at hindi siya magiging obligado maliban sa isang rak'ah mula sa pagdulog ng araw hanggang sa pagdilim ng gabi. At isa pa sa madaling araw dahil iyon ang pinakamaliit na maaaring tawaging panalangin at walang limitasyon sa higit pa roon. At ang nagsasabi nito ay isang hindi naniniwala. Para sa may pagdududa sa Sunnah, inirerekomenda ang aklat na Pagtatanggol sa Sunnah ni Doctor Muhammad Abu Shahba, naway maawa ang Diyos sa kanya. Ang aklat ay kapakipakinabang at nasa paglalarawan ng video. Naway bigyan tayo ng Diyos ng tagumpay. Kapayapaan at awa ng Diyos ay sumainyo.